Hello mga kalodi, update to my vlog, my today's. Ito po mga anak ni Black Tornado mga kalodi. Yan. Yun po ang ano, yung tatay, si Black Tornado. Ayun. Yan po ang namin breeder na malupit. Malayo na pong hagis niyan. Ayan ano na po natitirang matibay sa namin. MULAWIN LOFT yan po. Yan po yung nanay. Ano, mga kalodi. Yan ang nanay. Ito yung mga kalodi, yung anak nila mga kalodi. Ito. Ito, may laki na si Black Tornado. Ayun. Isa mga kalodi, isa mga kalodi ano. Mukhang mapipisa na rin mga kalodi ito. Isa ano, anak ni Black Tornado, ito yung mga ito yung mga anak niya. Ayun, halos kamukha niya lahat to. Lalo lalo itong isa itong mga kalodi ano. Black Tornado Junior ano. Baka mga December ilalaro namin itong mga to mga kalodi. Ito. Ito yung anak ni Black Tornado. Ito, hindi pa nakakalabas mga. Yan po yung anak ni Black Tornado mga kalodi. Halos magkakamukha lahat yan mga anak niya. Ha? Ano, mga kalodi. Ito po si Black Tornado. Ano mga kalodi. Oh. Saka ito po yung, ano, yung breeder namin. Si Opal. Breeder din namin mga kalodi. Hindi ko na pinapakalan mga kalodi dahil ano. Ayun o. Pakainin ko mga kalodi. Ayun mga kalodi, pakainin natin si ang kalapati rin. Walang patok ka mga kalodi, ano kaya purina muna mga kalodi. Habang wala pang trabaho si mga kalodi. Mag-itis muna, eh muna mga kalodi, pakain natin. Yung mga kalodi. Update tayo mga kalodi sa ano natin, ng uh, warrior. Ito ang mga bagong breed, bagong lahi ni ano, si Black Tornado mga kalodi. You know. Ayos lahat yung mga lahi niya mga kalodi. Mga kalodi yung ano, yung anak ni Black Tornado mga kalodi ano. Malayo rin ang agis mga kalodi. Inayos ko ng Batangas siya sa Laguna nakauwi. Alam isa niya mga kalodi ano. Napakaganda mga kalodi. Lalo isa niya mga kalodi.
Baka mga December ilalaro ko yan sa ano, Derby Race mga kalodi. Ayun. Anak din ni Black Tornado yan mga kalodi. Eh mga kapatid niya. Ayun mga kalodi. Mga December ilalaro ko lahat yung mga ano. Yun ang tatay nila sa ilalim mga kalodi. Ayun. Yun ang tatay niya si Black Tornado. Yun ang ano, anak din niya mga kalodi. Yun, lalapitan ko mga kalodi. Yun. Yun mga kalodi. Oh. Anak, anak din ni Black Tornado yan. Ayun. Malayo rin ang akin siya mga kalodi. Ayun ang panglalaro sa ano, ngayong December. Sasalang sa ano, Derby Race mga kalodi. Ayun. Ayun. Si Blue Thunder mga kalodi. Ilalaro natin yung mga kalodi. Abangan yan sa December mga kalodi. Yun po yung tatay niya mga kalodi. Ayun. Yan. Yan po ang tatay niya. Yun po yung tatay niya mga kalodi. At ito po ang nanay niya. Yun o, mga kalodi, yung nanay niya. Yun o. Ito po ang ano, yung anak kapatid nila na bunso. Yun o. Bagong pisa mga kalodi. Ito yung mga kapatid niya mga kalodi. Yun o. Lahat yan, lahi ni Black Tornado, lahi yan lahat niya. Ito, ito po yung ano, yung baka mga December ito, ilalaro natin mga kalodi. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel mga kalodi. Malaking tulong na po sa amin yun. Ayun. Mga kalodi, si Black Tornado. Tanda na po yan mga kalodi. Apat na taon na sa amin yan mga kalodi. Ano? Ano? Ganda ng mga kanyang kalodi. No? Malayo na rin nakakis namin yung kalodi. Batangas saka Laguna. O ngayon, mga kalodi, hanggang dito na mga kalodi. Hanggang dito na mga kalodi. Thank you for watching. Huwag niyo, pakisubscribe lang po mga kalodi ang aming channel mga kalodi. Malaking tulong po sa amin yan. Hanggang dito na po.